Ayun, isang mapagpalang araw po mga kaharabas. Eh, sa episode po na to, eh, itong aming ano, uh, mandadako muna naman po kami. Dahil habang hindi pa kami makakalaot dahil malakas pa ang amihan, eh, dito dito lang muna kami sa ilog. Siyempre, ang ating mga kasama mga karabas, si Tots. At si Bagwes, oh, galuto na.
Yung sa atin, yung kalawang na.
Siyempre, si Pensi. Pens. Itong Raptor Boys muna mga karabas ang gagamitin namin kasi yung Harabas, uh, Harabas thirteen nasa San Roque, hindi makalabas dahil medyo malaki ang gulong doon. At yung isa naman yung Waikol Bay, ginagamit kasi nila ng Team Ilog, ginagamit nila. Kaya ito na lang yung Raptor Boys ang ano namin, service. Ah, di bale dyan lang kami sa ilog sa dating pinapangilawan namin. Raptor Boys na yung gamit eh, kala mo mga tatlong araw sa ano eh, no? <laughs> Ay, mga karabas, oh, basahin niya si, si.
Tingin mo!
Satiin mo, satiin!
Wala, lighter!
Hindi maglingas?
Goy, ganoy, lighter, goy.
Wala naman!
Lighter.
Eh, mga karabas, dito na kami sa port ng Caminawit. Ano, padaming bangka, oh. Nagsipagtaguan dahil sa ano ng bagyo ano yun. Yung iba, wala pa kalis.
Ilog lang ha.
Ay, ah!
Mga karabas, sila walang laot oh. Maraming mga bangka. Pero kami may laot. Sa ilog lang ha.
Laot kami sa ilog. Sa ilog kasi kalmada dyan sa labas.
<laughs>
Malaking alon. Sa ilog kalmada. Tining na tining. Hindi isda, ano ba natin? Hindi isda ang huli namin. Al alimango.
Ano ko?
At saka mga dakumo. Kahit ano madaanan. Ahas kung ahas.
Uy!
Sama-sama na.
Sige nga, mamaya.
Mamaya. <laughs> Takbo lang ko hindi kaya.
Sige nga.
<laughs>
<laughs> Alam mo ha, mamaya ka lang. <laughs>
Huwag naman ganun.
Mga karabas, oh, yung baboy ililikas nila, oh. <laughs> You know, mga karabas, oh, nakalusot din kami dito sa ilog. Sa kantuhan, oh, nakalusot din kami doon.
Walang kalon-alon, kalmada.
Wala, kalon-alon, agos lang, na? Wala, kalon-alon, no?
Yan pang paglaot namin mga karabas.
Pasok din pala si Raptor dito, eh.
Manguray din sana kami kanina mga karabas, kaya lang nagkasabay-sabay. Eh, yung Team Ilog maga panguray din. Tapos lima sila eh, tapos apat kami hindi kakasya. Tapos sila Busing manguray din sana, kaya nag-iba na lang kami ng ano, ang plano. Uh, panggabi na lang kami. Among ano kami mang dadakumo. At pa ano naman natin si Bagwis. Patakutin ang dakumo. Oh, daming bata. Ang laki ng bat. Punta sila ng bundok.
Oh.
Kaya? Di kaya?
Ay, ayan.
Ha?
Hindi kaya ibangga.
Dan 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 lang eh. Wait na, wait na.
Oh, salok. Ako na. Kaya coach, bate.
Okay, bande. Mga karabas, oh, saing na si kasamang Pengs G. Takot talaga magutom. Ah, saing na.
Saing ko tayo karabas. Magsaing na tayo.
Ang takip ng kaldero mga karabas, sobrang lakas ng bagyo. Nalipad. Kaya ito na lang oh. Mga karabas, dito kami sa Tiyuhin ni Coach. Ah, dito lang kami mag-iiwan ng bangka. Pero dito kami mangingilaw sa ilog.
Kaya bate. Oh. Eh.
Oh, kasyang kasi si Raptor ah.
Coach, rampa.
Oh, tigas.
Yaw.
Timpla ng kape si ano mga karabas oh.
Kami lang karabas.
Wow, sarap.
Ah!
<laughs> Yan, thank you.
Ayos.
Wala tinapay?
Wala na, naubos na rin eh. Ito.
Sino ko, boss?
Ikaw, kanina.
Inubos siya pala? Wala nag wala nagtira?
Wala, wala ka pambili, no?
Oh, pwede na tayo mag-umpisa maya-maya lang. Kape lang tayo muna.
Tago kasi ni Boy Piti kapira niya. Sa belt bag, hindi bili.
Yun mga karabas, oh, gasot na sila ng kanilang ano, gear.
Suot na kami ng aming mga self-defense sarili. Baka masagupa namin mga talaba dyan. Taba na siga ko, Brad.
Ha?
Nagtaba na.
Eh malamang. Eh kalaki na naman tiyan mo.
Nagsikip ng medyas ko.
Ano sabi ni Kapitan? Pag nagtama siya.
Daw trumpo.
Kap.
Kap!
Suot na rin siya, oh.
Dalawa.
Siyempre, guantes tayo kahit paano, mga karabas. Kahit manib...
Baldang, hindi ko mo.
Uy! Baliktad na!
Tatlo na, tatlo na ang gadakot.
Kala ko si Boss Budi asang sweater.
Pwede na?
Nabigay na. Wala pa, no?
Ito na.
Tatlong piraso na yun eh.
Lipat! Ay, lipad!
Pwede na.
<laughs>
Dito na, Pengs, sinaing mo, Pengs?
Hindi na konti, brother. Kay Grillo.
Bakit may silipin yan?
Kasi ano, di baga magluto, pag lang kabasin takip niya baga singaw.
Singaw. Singaw ang tagay.
Ah.
Singaw, mga karabat kasi yung takip ng kaldero namin, nilipad ng bagyo.
Hmm.
Ang natira lang kaldero. <laughs> Kaya mahirap magsaing pag walang takip.
Buti hindi talagang bagyong uwan na yan, no?
Uwan.
Oo, tindi.
Uwan, di ba yan?
Uwan.
Uwan.
Bakit?
<laughs> Si Carlio.
<laughs> Sorry, sorry mo.
Pinapakan mo si Carlio niya. <laughs> Katuro na lang ha.
Puro na lang. <laughs> Apa na.
Sikip na sa'yo, Brad. Nagtaba ka lang siguro.
Kala.
Sa episode ito mga karabas, ako mga kameraman.
Gra Grabe, may medyas pa, Brad.
Si B P T ka mga dakmo.
Uy, sure ka?
Oo.
May, may medyas.
Ikaw na.
May, may medyas pa.
Tapos si Pixie tagaylan yung balde.
<laughs> May medyas din yan, Brad, oh.
Uy! <laughs> Puro medyas. Hindi na sa akin kaya medyasan.
Dami kasi mga daming tinik kasi dyan.
Sikip.
Fire!
Batak?
Rumado. <laughs> Rumado.
Atak!
Ano?
Buntis!
O, tindi ng kondis niya.
Ngayon, may laban na to. Sa kagatan.
Sige nga.
Oh. Huh. Kala nyo nakakatuwa kayo mga talangka.
Sige nga.
Ay, mga ano kaya yung muna rin, yung dakumo ah.
Dako mo.
Huh. Huh. Kala nyo ah.
Oh, dalawa talaga, oh.
Dalawa.
Ito, Pengs.
Naka ano na ako, naka all uniform na ako.
Uy! Suta man na kay Pings J.
Suta. <laughs> Suta.
Yan ang tawag na suta.
Sa tangon.
Hindi. Yung parang sa ano baga, sa kung sa manok baga ito green, ito puti.
Kabila ay sa manok. Hmm.
Haha.
Ha?
Ang ponder, coach. Medyo magaling ka, muna ka. Susuli lang kami. Ang magaling sa unahan.
Sinaing mo, Pengs. Pwede na siguro yun.
Patay mo na, Pings.
Takpan natin.
Oo.
Takpan ko lang.
Patay mo yun.
Parang bag yung baga init baga.
Tapos yung gasol pa sa'yo.
Okay.
Oh, tak.
Ay, banyera ro.
Ano, Brad?
Hmm?
Yan o, yan o, sa butas.
Kaya nga, eh, hindi magilaw ang ano ko eh.
Ano? Gi, gi.
Uy! Tagusan pala yun doon.
Wala. Yan o.
Puro. Tigas.
Yan, Brad. Ano siya? Ay, wala. Anong nangyari siya sa ano mo?
<laughs> Mm-hmm. Muna naman po yun. Okay na.
Ha? Sa?
Hmm. Ano na? Uy! Patay ba? Talagang mata mo no. Ano sa buta?
Yan o, yan o.
Mhm.
Yan pa o, yan o.
Sanay ka, takbo ka pa.
Kahit malit. Hmm. Hmm. Huli.
Ah. Double check na si Pings G. Sana mag-wish.
Lampasan yun.
Yan.
Lampasan.
Bye, bye, Pings. Pings.
Mas, may tagawag tambal eh.
Yan, tagakapit ko balde yan. Ayos yan. Jeb. Yan.
Dami mang gamo-gamo.
Hmm?
Dami gamo-gamo.
Kabol. Yan, Pings, malaki.
Galing ni Pings G.
Lalaki oh.
Oh.
Mga harabas, kalaki.
Hey.
Yun lang. Wala na.
Dami gamo.
Alasan yung mata nyo. Oh, yan, yan. Mga harabas. Yan o.
Ay, nakabutas.
Si Bagwis ang tagakapit ng balde.
Baldiman. Ay, baldiman. <laughs>
At si Coach bago si Pings diyan taga Dakma. Bye!
Natatakot pa siya.
Pangilang beses natin mangilaw dito? Mga Brad. Yan Brad, oh, isa pa oh.
Tatlo, Brad. Tatlo, hindi na kaya eh.
<laughs> Hindi na kaya. Hugasan mo rin pag may time. Hindi, tatlo.
Galing ni Coach.
Galing.
Galing.
Uh, pinalabasan lang.
Maraming dakumo yan ngayon kasi nagbaha.
Dami.
Mga, mga malumpit na ito mga harabas nung mga kasama ko, mga malupit na sa dakmaan. Oh?
Galing ni Pings G. Pings, baka iba madakot ma.
Hindi. Yung Pings, Pings.
Sa taas.
Yun pa, Pings, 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 Pings.
Oh.
Ah, ah, ano?
Ah.
Yan, yan.
Dami.
Dami. Hindi malaman. Sana manahin.
Hindi wala man.
Mga harabas oh.
Oh? Taba, mga babae.
Marami tayong ulam sa ating ah, may uwi.
Hey Brad, musta dyan?
Hanap ko pa.
Ha?
Ah, may kapit ng kabila eh.
Medyo ga, ano? Kaya na-itcha ko.
Laban.
Gilaban?
Dami.
Napasok sa akin yung ano, yung kulisap sa ilong ko.
Ha?
Ito. Ito isa.
Saan?
Itago. Puno, kamay ko. Aray!
Aray. Iwan, iwan. Yan, kagatin mo.
Gumanti ka.
Gantian mo. Pag kinagat ka, kagatin mo rin.
Lumal lumalabang ka, ha?
Ano? Oh, ano yun?
Lakit ng talaga sa ulo ng pik.
Go!
Lukan, dako mo.
Thanks. Ano? Ano?
Ulit.
Ay, oh, kawala mo muna malit.
Lakin mo muna.
Laki. Magalaki to.
Walang kabuhay-buhay.
Gadidi, gadidi pa yan.
Hindi, hanapin ng nanay niya yan.
Kaya na eh.
Ang ganda pala mga karabas pag may taga-kapit balde oh.
Walang kabuhay-buhay.
Tapos yung dalawa, yung dalawa.
Walang katril-tril man tong dalawa na to sundan.
Taga. Ha? <laughs> Oh, palit. <laughs> Oh, yan. Yan na.
Nagkalabit sa kanya.
May, may ano pa nito, Brad?
Buhaya?
Buhaya?
Oh, ayan dalawa na, buhaya rin. <laughs> Pangatlo ang kameraman.
Ah, <laughs> yun lang.
Laki bunganga.
<laughs> Yun.
Anong palagay mo sa atin dapat ini buhaya eh. Ay, mabuhaya naman tayo.
Okay. Tama?
Oh, tindi, Pings G.
Galing.
Galing.
Galing ni Pings G, makarabas.
Yan o.
Sa yan ang sasabi ko.
Yan, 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 yan.
Yan ang sasabi ko, abante.
Yan.
Yan na, yan na.
Ayan na.
Yan na.
Ano Pengs? Aso lang.
Takot, takot pala sa tangkig mga karabas pag bago si Pings G.
Pang-aso.
Kaya wag na natin anuhin. Maka, <laughs> matapon pa yung ating huli.
Yan ang sinasabi ko. Sabi niya kagad kanina. Yan ang sinasabi ko.
Yan, ay, hindi na ako masisi. Kundi pakinabangan to. Ay.
Kaya nga, hindi, kaya hindi na natin kaya eh. Imbis marami na tayo huli eh. <laughs>
Uy, baon.
Imbis marami na tayong huli eh.
Ay, galing. Ano?
Tingnan natin, tingnan na Brad.
Ano mo? Saglit lang oh.
Ay, saglit lang. Isang ulam na pala natin, pwede na pala tayo mag-uwi.
Ay!
<laughs> Kaya lang yung asawa at anak natin na hindi makakain.
Uh, da. Oh.
Pangatin lang talaga.
Medyo sabik-sabik naman, Brad.
Kaya nga eh.
Ikot.
<laughs> Ano?
Hika naman.
Bakit? Bakit?
Sabi ko patapisan niya lang, intro niya. Oh. Kita man. <laughs> Dalawang vlog man siya kasama. Bantay sa bibi niya.
Wala. Nagkataon yun.
Ah, nagkataon.
Te, ganun.
Nag-chat na si misis mo.
Ano, ano raw, ano raw?
Coach kasi. Ang usapan si gilid lang. Na sintro.
<laughs>
Huwag ang sobra. Dapat kay naman lang.
Sabi niya, ma, ma, ano na ma?
Hindi, hindi si.
Ay, nandyan na yan. Tuloy mo na lang.
Kay naman lang. Huwag ang sobra. Buwase, buwase.
Masyadong marami, no?
Masyadong marami.
Brad, Brad.
Mga karabas, kalalaki ng dakumo ngayon kay baha eh.
Tao na nga amoy.
Tao.
Tao.
Uy, galagapak ka.
Peng!
Galaga, gala, galagapak ka.
Tuka dugo yang pa.
Peng! Ha?
Hindi.
Akala ko alon pa naglagapak sa katig.
Iba oh, iba oh. Yan, pwede na yan.
Saan?
Tuka dugo ang ko na.
Sanay na sanay na mga karabas si Pings G. Si Bagwes mamaya uh, magkapalit daw. Mga karabas.
Maya, oo.
Sa Limango.
Sa, uy! Saan naman?
Ha?
Hindi ko lang.
Kasi hindi itong tao na to, dalawa-dalawa flashlight. Hindi, dalawa-dalawa ang dakman ni Pings G. Hindi ako makasingit sa inyo.
Karabas, kalaki oh.
Sa amin, sa amin palang kulang pa.
Ah, grabe.
Wala, wala na Brad. Makarabas, subos na kay Kot Go kay Big J.
Hmm.
Wala, wala, wala kaming madakma to na yan, no? Bipitik ko.
Hindi, mga aslir na.
Oh, balik-balik ang sanga.
Mga, mga aslir.
Para mga suwak-suwak eh. Takap-takap at suwak-suwak bagdakma.
Sungak-sungak gan.
Sayang, sayang.
Oh. <laughs> Talo ng tao. Ha, may kahoy dyan? <laughs> Ah, tawa kay Pings G ah.
Doon tayo banda, hindi kami daw.
Hindi malaman ah.
Kaya aga paunahan sila mga karabas. Oh. <laughs>
Ganda kasi pag nakauna mga karabas. Marami. Pero to, dalawa. Kay Bagwes, kay Nunoy.
Ginagaya mo naman si...
Ay,
Uy, oh, dami na.
Ginagaya mo naman si Ruta Padilla. Iba na mabilis, baka maunahan pa ng iba.
Oo.
Oh, ba naman. Hindi ganun pala yan.
Ganun pala yan?
Hmm.